Yo mga idol, nahuli ko na kanina yung malaking dalag. Ito naman yung kasama niya. Ayan, dahan-dahan ko lang sisilipin para hindi siya mabulabog. Nandyan sa bandang gilid. Diyan din yung pwesto ng malaking dalag mga idol kung natatandaan nyo. Titirahin na natin mga idol, oh. Baka umalis pa. Yan siya oh. Yes sir, sapul mga idol. Grabe. Whew. Huli ka balbon. Ayan oh, lakas talaga ng dalag eh. Sarap talaga sa pakiramdam pagdalag. Dito tayo mga idol. At yari na naman yung tali ko nito. Ayan, sumabit pa siya rito. Naku, yari na. Ayan oh. Iyay. Doon na siya sa ilalim mga idol oh. Ayan, dahan-dahanin ko lang. Dahan-dahanin lang natin. Baka mapigtas. Sumasabit kasi dyan sa pader eh. Magagaling talaga yung dalag dito. Dyan talaga takbuhan nila pag tinatamaan sila oh. Ayan sa ilalim mga idol oh. Kailangan di siya tumama dyan. Ay, malapit na. Kailangan di tumatama yun. Ay, ay, hindi tumama sa gilid ng pader ba? Kasi nagagasgas eh. Ayan oh, lakas oh. Wow. Quality. Ayan oh. Whoop. Alright. Ayan oh. Kulay brown siya mga idol. Ayan yung dalag na pangalawa. Yes sir, nadali na natin. Yung pangatlo, hindi ko na nakita kung nasaan na eh. Baka nagtago na yun mga idol. Sa sunod na araw, babalikan natin yun. Kuhanan muna natin ng video para meron tayong evidence. Yes. Alam siya na, evidence, you know. Yan. Yan siya mga idol. Oh, lakas talaga eh. Yan siya oh. Ha? Oh, ha? Kitang-kita niya naman ho. Ayan siya oh. Alright, let's go. Iangat na natin mga idol. Pero tagos na tagos siya, ayan oh. Kita ko sa video ko, tagos na tagos yung tama. Hindi na makakawala ito. Tara, iangat na natin. Baka magbago ang isip, biglang kumawala. Let's go. Halika na rito, baby. Iaangat na kita. Nangangawit ka na ba? Halika kay KaShokoy eh. Samahan mo yung daddy mo. <laughs> Yan, magkasama na sila mamaya nung malaki mga idol. Pagod na siya eh. Ayaw nang gumalaw. Tara, isa, dalawa, tatlo. Let's go.
Yun. Grabe ba? Laki oh. Quality. Yes sir. Wow. Mas malaki yung una. Siguro lalaki yun. Ito'y babae. Tingin ko lang mga idol ah. Kukunin ko lang yung una nating nadali. Pero ayusin ko muna yung tali ko. Check nyo kung gaano siya kalaki. Papakita ko sa pamamagitan ng aking paa. <laughs> Yan o. Tignan nyo yung paa ko mga idol kung gaano kalaki yan. Lampas yan sa aking paa. Sigurado. Siyempre, bibidyo ulit natin mga idol para may ebidensya. Yan. Pakita natin kung gaano siya kalaki. Yan. Grabe eh. Ito siya mga idol. Ayan o. Di ba laki? Kunin ko yung kasama niya. Yan. May kasama na siya mga idol. Di ba? Kung nagustuhan mo yung video na to, pakishare na lang po at pakifollow na aking page. Maraming salamat. Paalam!